Mga kababayan, nako, ito pa ang isa pang senador na wala ring utak, no? Nagpapakatanga rin, nagpapahalata na tanga. Diba? Itong si Bong Go, bakit? Bakit kamo? Diba dinimanda nga siya, kinasuhan na nga siya ni Sonny Trillanes dahil doon sa grabe, plunder, ano? Plunder case. Marami. Grabe pala ang ginawa nito ni Digong at saka ni Bong Go noong partners in crime eh. Mula pa nung doon pa sila sa Davao, dati na palang gumagawa sila, no? Dati nang gumagawa ng, alam niyo itong mga kababayan, itong ganitong klaseng politiko na kunwari maglilingkod sa bayan. Biro mo ilang taon siya na naging mayor doon sa Davao? Talagang hinawakan na ginawa ng kaharian yung Davao. 20 years, di ba? Oh, ang isang politiko na humawak sa isang, kahit na sabihin pang barangay chairman yan, mayor, kung hinawakan ng tuloy-tuloy na 20 years, bakit hindi ninyo yan sinisita? Ang sinita nyo lang yung si former President Ferdinand Marcos Sr. na 20 years na naging pangulo ng bansa. Parehas din yun. Diba? Executive. Maliit nga lang na lugar, pero parehas lang ang meaning. O, di ba? Sino ba yung mga kilala natin na humawak ng kaharian? Mayor. Hinawakan ng 20 years or mahigit. Diyan sa Pasay, di ba? Dati mayroon din dyan. Si Cuneta. O. Nako, yung mga yan. Mga pasugalan din ng mga inaatupag ng mga yan eh. Di ba? Nung araw, naglipa na yung mga sugalan dyan sa Pasay. Pasugalan, mga nagkalat na mga beer house at nightclub, mga hotel. Diyan lang naman yung may talagang anuhan ng mga motel eh.
Yan ang sikat sa motel. Yung Cuneta. Gumaya na lang yung, ewan ko kung alin ang nauna. Parang nauna yata yung Pasay. Kaysa sa Pasig tsaka, saan ba yun? Diyan sa may Manila? Santa Mesa ba yun? Ngayon, ito po si Bong Go, oh, nalaman nyo na yan sa mainstream na balita, ay kinasuhan nga po ni ex-Senator Trillanes, ano, ng plunder case. Silang dalawa ni Digong Duterte. Tapos ngayon, nang kinasuhan siya ni Trillanes, ano ang sagot? Tamad daw? Si Trillanes daw ang tamad at korap. Ha? Anong klaseng sagot yon, Bong Go? Walang kakwenta-kwentang sagot. Tamad ka mo? Paano naging tamad si Trillanes? Saan? Saan? Paano naging tamad? Saan naging tamad si Trillanes? Wala lang kasing matinong maisagot eh. Di ba dapat ang sagot mo, sagutin mo ng maayos yung akusasyon sa'yo? Hindi yung babatuhin mo rin ng tungkol sa ano eh, makakasira sa kanyang karakter, tungkol sa kanyang persona. Wala ka kasing maibato kay Trillanes. Di ba? O, sana hinainan mo rin siya ng mga inakusahan mo rin sana siya kung mayroon kang maiaakusa. Kaso wala eh. Malinis kasi. Di ba no? Wala siyang maibato kay Trillanes kasi si Trillanes walang ginawang kabalbalan kagaya nilang mag-amo sila ni Digong. Kaya ngayon, gano'n na lang ang sasabihin. Tamad. My goodness, nakakatawa ka, Bong Go. You're so funny. Tamad. Sa anong paraan naging tamad? Naging tamad ba siya nung senador pa siya? Eh, ang daming ang tinrabaho yan si Trillanes, pabalik-balik yan ng China para makipag-negosasyon tungkol dyan sa West Philippine Sea at saka yung sa Scarborough. Na yun ang inaakusa ninyo sa kanya na kesyo ibinenta ni Trillanes yung teritoryo ng Pilipinas.
Kayo ang may gawa nun. Kayo ang may gawa. Di ba kayo yung nagbenta? Kaya nga nagkakagulo ngayon eh. Kaya malakas ang loob ng China ngayon na manggulo sa Pilipinas dahil dyan sa mga ginawa ninyo. Di ba kayo ang nagbenta ng teritoryo sa West Philippine Sea? Tapos ibabato ninyo kay Trillanes? O, ngayon naglalabasan na yung katotohanan eh. Alam nyo, noong araw, nung inakusahan ninyo si Trillanes na nagbenta ng teritoryo, naniwala, pati ako naniwala eh. Kasi masyado pa akong nabubulagan sa DDS din ako noon eh. Ibinoto ko yan. Akala ko magiging mabuti yung Pilipinas eh. Ang nakita ko po kasi kay Duterte noon, parang strongman, may kamay na bakal, disiplinarian. Akala ko madidisiplina yung mga Pilipino. Hindi naman pala, papatayin pala at pahihirapan, pagnanakawan. Kung makaakusa itong si Bong Go, kurap daw, kurap. Paano naging kurap si Trillanes? Di ba kayo ang kurap? Ikaw at saka si Digong? Kayo yung magkakasama kayo, mga Duterte boys. Yung mga gawain ninyo, ibinibigay ninyo dito sa tao, porke wala kayong maisagot. Di ba? Grabe pala yung ginawa ninyo, Bong Go eh. Matindi. Ang tindi ninyong mag-amo. Kaya naman pala, hindi nakapagtataka. Kaya naman pala, grabe ka kumakadikit kay Digong. Tinalo mo pa yung mga anak ni Digong eh. Kung pagsilbihan mo. Baka naman kaya masama ang loob ng mga anak ni Digong sa'yo. Kasi ikaw yung pinagbibigyan ng mga proyekto eh. Mga bilyon-bilyon na government projects. Di ba? Ikaw binigyan eh. Yung mga anak niya, ano binigay ni Digong? Wala naman kami nabalitaan ng mga government projects na binigay ni Digong sa mga anak niya. Pero ikaw sa pamilya mo meron. Grabe. Ang tindi. Kaya naman pala ganyan ka kung Halos halikan mo yung talampakan ni Digong eh. Pero tama lang yan. Tumatanaw ka ng utang na loob, no? Pati yung pag nauospital si Digong, ikaw ang nagdadala sa ospital. Pag may sakit, ikaw yung nandyan sa tabi. Hanggang sa mamatay siguro yan, sa deathbed niya ni, alam mo mga kababayan, hanggang sa deathbed nito ni Digong, si Bong Go pa rin ang nasa tabi, hindi yung mga anak niya. Kasi ba naman, para naman kasing mas matindi pa yung pinakitang pagmamahal kay Bong Go nito ni Duterte kaysa sa sarili niyang mga anak. Mas, di ba? Bilyon-bilyon. Hindi lang kay Bong Go, nadamay pati yung pamilya ni Bong Go. Eh, ang galing-galing ni Trillanes eh. Ang sipag-sipag niya mag-research. Ang sipag ni Trillanes maghagilap ng mga ebidensya laban sa inyong dalawang mag-amo. O, paano naging tamad? Sipag-sipag nga eh. Kita mo, nakasuhan kayo? Grabe ang mga hinahagilap niya ng mga ebidensya laban sa inyo. Salamat nga eh. Pasalamat kami kay Trillanes dahil ang sipag-sipag niya. Ang sipag niya na habulin kayo. Mapanagot kayo sa mga pagnanakaw ninyo. Kurap. Sinong kurap? Ba't mo pinagbibintangan na kurap si Trillanes? Kayong dalawa ni Digong ang kurap. Buang to si... Wala lang kasing maisagot na matino eh. Wala kayong masilip. Wala kayong masilip na dumi kay Trillanes. Kaya gano'n na lang. Patawa. Pang-inis na lang yun. You're really so funny. Ang kapal ng mukha nito ni Bong Go. Tapos gusto pang dumikit kay PBBM. Mahihiya ka, uy. Sino maniniwala sa'yo pag dumikit ka kay Bongbong? Sino man maniniwala sa'yo na mulat na po kami, yung mga tao, mulat na. Yung mga Marcos loyalist, Marcos supporters, mulat. Di nyo kami maiisahan dyan sa mga pagudi-gudi ninyo.
Kasumpa-sumpa. Huwag ka nga makadikit-dikit kay Bongbong Marcos. Napaghahalata kayo eh. Porke kasi bagsak na kayo. Didikit-dikit kayo kay Bongbong Marcos. Sino man niloko nyo? Sagutin nyo yan. Itong mga akusasyon ni Bongbong tuloy, ni Trillanes. Sana nga makulong kayong dalawa. Sige, Trillanes, tirahin mo yan. Ipakulong mo. Yung mga kababayan, paano pag sino kaya makakapagpakulong kay Digong ano? Yung kaso kaya na plunder ni Trillanes? O yung ikakaso sa kanya ni De Lima? O rong ICC? Grabe ano? Saan ka makakita ng ganyan? Ang yaman-yaman sa kaso. Hinahabol ng kaso. Anino ng kahapon, Digong, hinahabol ka na. Ay, hindi anino ng kahapon. Multo. Multo ng kahapon. Mga kababayan, saan nyo siya gustong makulong? Ako gusto ko siya makulong doon sa ICC. Mas maganda yon para malayo. Kasi kung dito po sa Pilipinas, eh, walang saysay po yan. Alam nyo naman alam naman natin kung anong itsura ng justice system natin dito. Kaya nga gusto nila, dito sila kasuhan. Kasi kaya nilang, hindi naman natin sinasabi na hindi lahat, pero yung hustisya kasi na atin eh, may takot kay ano. Ayaw man yan magpabayad, pero kung tinatakot ka, di ba? Tatakutin yung huwes. Hindi lang yung huwes, kundi pati pamilya ng huwes, ng abogado. Kaya mas maganda po na damputin na yan ng ICC, yung dalawang yan. Yung mag-amo na yan, pati si Bato, pati si Sara. Katudo siya dun, di ba? Ang kakapal ng mga mukha. Hindi, alam niyo, alam naman ng buong Pilipinas kung ano ang mga, kung anong kartada nila. Kartada talaga. Parang salitang kanto, no?
Ano bang mas magandang term? Alam na alam naman ng taong bayan, alam na alam na ngayon ng mga mulat na taong bayan kung anong klase silang mga tao. Pero ang lakas ng loob pa rin talaga na maglakas loob pa na tatakbo uli. Tatakbo sa Senado, magsisenador. Wow! Alam mo kung ako yan, yung hinahabol ako ng sangkatutak na kaso, ay, mag-eermitanyo na lang ako. Hindi na ako magpapakita sa tao. Magtatago na ako sa kagubatan, sa kuweba. Magpapaka-ermitanyo na lang ako. Magpapakabanal. Hindi ako magpapakita sa tao. Kung nakagawa ka ng ganyang kalaking kasalanan sa taong bayan. Ay, pero ito, grabe. Ang lakas ng mga loob, ang kakapal talaga ng mukha, no? Bilib na rin talaga ako. Parang goma sa kapal. Oh my goodness. Hoy, Bong Go, mahihiya ka, no? Hindi ka naman mananalo na eh. Takbo ka, hindi ka mananalo. Hindi kami papayag, manalo ka. Ikakampanya kita na huwag kang iboto. Di ba mga kababayan? Yun lang po. Ha! Mahalin natin at ipaglaban ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.